Ayan na, good morning mga Diaz. So sa video na to, palit tayo ng timing chain dito sa KLX 150. Kung naalala niyo pa mga Diaz, yung KLX 150 na inoverhaul natin, pinalitan natin ng crankshaft na BRT. So meron tayong video nito sa ating YouTube channel. Bali dito, papalitan natin siya ng timing chain. Kasi dati ito, hindi namin pinalitan ng timing chain. Kasi walang mahanap na timing chain sa mga shop dito sa aming lugar. So kaya hinintay namin yung kanyang timing chain. At yun nga, dumating na yung kanyang timing chain at ikakabit na namin yung kanyang timing chain. Ayan. Original. So ito mga ideas, i-drain muna natin yung kanyang oil. At tanggalin natin yung mag dito, cover. At itatap din sila natin bago natin sa kalasin at tanggalin yung kanyang timing chain bago natin sa palitan. Itim na yung kanyang oil. Ayan. Sobra 1 month na ito yung dati na overhaul natin siya. Ayan. Pagkatapos mga ideas, tanggalin natin yung sa timing sprocket, yung cover dito. Hang lang natin mga ideas. Nadawil niya, wag natin kalimutan to. Dawil. Isa. Sa mga BRT crankshaft, so nut na siya. Stock dati na bolt yung nakalagay dito. So ito nut na. Tanggalin natin yung magneto. Ita-top dead center natin. Top dead center.
So bali dito mga ideas, maluwag na yung kanyang timing chain. Ayan. Yan yung palatandaan na kapag maluwag na yung timing chain. Ayan. Ayan. Palitan na natin siya. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano natin siya isukat kung batak na yung kanyang timing chain. Tanggalin natin yung tensioner. Pag dito, tanggalin natin. At sa pagtanggal mga ideas sa bolt ng kanyang dito sa sprocket cam ay left thread dito. Left thread. Ang paluwag niya pag ganun, clockwise. So yun mga ideas, yung paluwag niya. Ayan, ang pigpit counterclockwise. Ganyan. Ayan. Yan ang pigpit. Counterclockwise ah. Ang paluwag ay clockwise. Ayan. So yung iba nito na putulan sila kasi mali yung pagtanggal na ng bolt. Ayan. Balik muna natin kasi tanggalan pa natin yung tensioner na dito. Tanggalin na natin ito mamaya. Tanggalin na natin mga ideas yung kanyang magneto. Pang isa rin 110. Tanggalin natin itong mga ideas yung screw bolt para matanggal natin yung timing chain. Maluwag na yung kanyang timing chain. Ayan.
Kapag bago naman sa ideas, ito yung bago. At ito yung luma. Ayan. Ganito sa masikip. Ayan. Hindi mo siya magalaw. Pag check ng mga ideas, ito yung bago at ito yung luma. Ayan. Ayan, mahaba na yung sa luma. Ito yung luma. Yung mahaba. Ayan. Ano mga ideas, kabitan natin yung bago. Pagpasensya nyo na, maingay dito. Meron kasing inaayos dun na motor. Kabitan natin to. So yan. Dapat itong guhit na nakatutok yan dito. Yan. Yan yung kanyang top dead center. So yan yung mga good na timing chain. Yan. Hindi katulad kanina, kapag ganituhin natin, maluwag siya. So dito masikip na. Yan. Goods. So balik na natin to lahat. Balik na natin. So ito na mga ideas, nakabit na natin. So ito yung ating top dead center. Yan yung T. Itong guhit na to, dapat nakatutok yan dito. Yan. Pagkatapos yung sa ating sprocket cam. Ayan. Dapat nakatutok dito. So goods nito. Ayan. Sikip na siya. So dapat pag-adjust kayo ng kanyang tensioner, dapat hindi masyadong mahigpit. Ayan. Dapat magalaw niyo pa rin siya. Ayan. So goods na, higpitan na natin to. Kasi maluwag pa. Higpitan natin. At paandarin na natin mamaya. At i-change oil natin. So ito na mga ideas, napalitan na natin at nabalik na natin lahat yung cover ng sprocket cam at yung sa magneto. So ito na yung timing chain na pinalitan natin.
So ito na mga ideas, sa goods na, napalitan na natin ang timing chain. So ganun lang magpalit kayo ng timing chain dito sa KLX 150. Kung paano nyo siya i-check kung siya ipapalitan na. Ayan. Hanggang dito natin video. Peace out.